Hello Kachubs! Since trending na trending ngayon yung mini donut, ayan Kachubs, bumili na rin tayo ng donut maker. Ayan, kagada, kakadating lang niya kanina Kachubs. Ayan yung tatak niya, oh. So, Sokany. Sokany ang tatak niya. Ayan, sixteen holes. Tapos ayan yung nayari natin Kachubs, oh. Very, very cute. Siyempre, nilutuan natin kaagad para maaurahan naman natin. Mamaya, iaano ko yung outcome ng aking ano, kung anong kaganapan kasi magta-toppings pa ako. Ayun lang muna for now. Ito na nga, mga kachabs, mag-drizzle na tayo ng ating toppings. Ito ang chocolate syrup. Yan, drizzle natin ng ganyan yan. Ayan. Ganyan. Ang tawag dyan, messy donut. Messy donut yan kasi hinahalo dyan yung ano. Hinalo dyan yung tawag dito. Hinalo nito yung sauce. Alam. Parang magyanat. Ano muna. Since tapos na tayo mag-drizzle, lalagyan na natin ngayon ng sprinkle candy. Ayan. Huwag natin damihan kachabs kasi yung donut matamis na. Tapos yung chocolate syrup matamis na din. Baka mamaya eh magkatamis-tamis ng ating buhay. Pang ano lang natin yan dyan, para pang aura-aura lang ba. Ganyan. Ngayon, who is willing to order for? Pag halimbawa gusto niyang mag-order sa mga pa-birthday-birthday nyo, mag-P M lang kayo. Hindi ko pa alam kung anong presyuhan dyan. Ayun lang!